Ngayon po, ang ating po pag-usapan, we talk about OFW na kapos pa rin sa buhay, ilang taon na nagtrabaho, at saka OFW na successful sa buhay. Ngayon po guys, ako na-experience ko rin yan, yung mga mahilig sa luho. Yan kasi yung luho, yung mga mahilig sa branded items. Yan ang isa po na dahilan bakit tayo walang ipon. No? Na-experience ko po yan dati na mahilig ako sa luho, kahit wala pa akong naipon, inuna ko yung mga luho. Bumili ako ng mga gadget tulad ng laptop na sa halagang 50 to 60,000 pesos. Mahilig din ako sa mga importe, sa mga branded na mga original na mga sapatos na sa halagang 5,000 above, sa mga jeans or t-shirt na sa halagang 2,000, 3,000, no? Kaya yung pagdating ng panahon, natapos yung kontrata, wala akong ipon. Pangalawang dahilan, bakit po may mga OFW na hindi successful kundi kapos sa buhay. Kasi nung nag-apply sila ng trabaho, ang ginawa nila, nangutang. Nangutang ng motor, nangutang ng four-wheel, nangutang ng bahay. Imagine, babayaran mo yung motor 3 years, yung four-wheel 5 years. Hindi ka pa nakapagtrabaho, pero nandiyan na yung utang mo. Nag-aantay na bayaran mo. Kung naranasan nyo yan, dapat baguhin na natin ang ating lifestyle. Na nakita natin na yung ganyang pamaraan, ganyang pananaw o mindset ay hindi nakakapag-grow up sa atin, kundi lalo tayong nag-down. So, ang gagawin po natin, pag once tayo may lakas pa, may pagkakataon, opportunity na nakatrabaho pa, naka ibang bayan pa, sa abroad, ay iipunin na natin po yung sahod natin, yung salary. Sabihin natin 50-50, no? So, dito naman tayo sa OFW na successful sa buhay. Sa pag-alam ko po sa aking research na mga successful sa buhay, na mga mayaman na ngayon, millionaire, billionaire, na sabi nila, nag-umpisa din sila sa kagaya natin, mahirap, dukha. No? So, ang ating pag-usapan na OFW, ito sila mga OFW, pero mga successful sa buhay. So, ang ginawa kasi nila yung nag-abroad sila, wala silang utang.
Then yung nag-abroad sila after 1 year to 2 years, yung mga pera na kinikita nila silang trabaho, tinatago nila, sinave nila. Hindi sila bumili ng mga laptop na halaga na 70,000, iPhone na halaga na 80,000, Lacoste na halaga na 10,000, etc. na mga luho. Inavoid nila, inalis nila yung luho, inuna ang mindset nila na inuna nila na makaipon sila. Kaya nasa abroad sila 5 to 10 years. Lahat ng kinikita nila sa loob ng 5 taon o 10 taon ay kanilang tinatago, iniipon. Di ba? Iniipon. Ngayon, nakapag-desisyon sila sa buhay na magtigil, na magnegosyo na. Ayaw na nilang magtrabaho. Yung chinik nila yung pera na tinago nila sa aparador o sa bangko man, umabot ng 10 million. 5 to 10 million. Imagine, yung pera na naipon nila umabot ng 5 to 10 million. Kaya nakapag-isip sila na hindi na magtrabaho, hindi na mag-abroad, kundi naisipan nila na magnegosyo. Yung nagnegosyo na sila, kay meron na silang kapital, ang ginawa nila sa negosyo nila, sa ilang pera, ninegosyo nila, ang ginawa nila, di ba, nagnegosyo sila, kaya nakapag-ipon sila ng 10 million, yung kapital nila 10 million. Bago po sila bumili ng mga sasakyan at saka mga bagong bahay na mga halaga na 5 to 10 million na bahay at saka sasakyan na mga parang pang sports car no, halagang 3 million above at sa mga luho nila, kinukuha nila yon doon sa kanilang kinikita sa negosyo. Yun ang mindset ng isang mga successful sa buhay. Nung umpisa, nagtrabaho sila, OFW sila, mahirap sila. Yung mga kinikita nila sa trabaho nila sa loob ng 10 years silang ginugol po sa trabaho, iniipon nila, umabot ang ilang ipon na 10 million. Ngayon, nakapagnegosyo sila, kaya meron silang kapital na 10 million. Ngayon, nag-click, lumago. Yung kinikita naman nila galing sa negosyo, yun ang kanilang pinagbibili sa mga luho nila, sa mga sasakyan nila, na o sa kanilang bahay na 10 million, sasakyan 5 billion, mga damit nila naka-Lacoste, naka-iPhone 15 Pro Max na, kinukuha nila yan doon sa kanilang kinikita sa negosyo. Kasi kumita na sila ng every month ng 1 milyon kasi nag-click nga. Lumaki yung negosyo nila, lumago. So, meron nang pumapasok na pera na kumikita na sila sa loob ng isang buwan ng 1 milyon, 2 milyon. So, doon sila kumukuha ng pambili sa kanilang luho.